Hindi marunong mag-ano sa pera.
Hindi sa pera, sa tao.
No. Sa laki ng pera niya.
Hindi nga lang sa pera, sa tao. Eh, ano yung pera? Sa tao ka ngangamba. Oh. Sa tao ka, wala kang pera, nasan ka ngayon? Nasa inuman. Kasi mabait ka. Oh. Wala kang pera, nandiyan ka. Kunwari lang ha. For example, pag wala kang pera, wala kang makisama. Aangat ka. Ano siya, sir? O, sir, makainom ka na. Sir, magaling tumagawa ng bahay. Sige, kunin ko yun. Bukas. May gagawa ka ba bukas? Mga, kunwari lang ha. Ganun ba? Ganun yung pakikisama. Siya, pakikisama sa simba. Wala na, tinubag sa kanya. Tumawa ka lang. Halikan mo sa harapan si bahay sa harapan niyan. Sabog utot niyan. Oh, may katas pa. Tubig lang. Tubig lang. Kasi wala na yung ano eh. Wala na yung odds mood talaga yung luwa. Wala na kasi. Anong bakit? Karma is real. Kasi naglalakad lang yung karma sa atin.
Ay.
Pero yun, kung ipopost yan ha.
Observe lang kung paano.
Observe lang. Ayan na, square well. Andyan lang yan. Ano, alam mo yung suporta ko. Ganon din yung suporta niya. O, nasan kami? Nandun ba kayo, ma- eh, ano ha? Wala, nasa iyo. Kasi anong, anong pinakita mo sa aming dalawa? Kabaitan mo. Di ba? Pero kung loko-loko ka, eh, wala, para, parehas kayo. Ganun lang, di ba?
Ay, ay.
Kailangan mo makisama, kung anong tama, doon ka sa tama, huwag ka sa mali at mali.
Bakit kasi maaga kayo nag-asawa dalawa? Sagutin niyo ako.
Baka mawala kami ng asawa.
Ha?
Ma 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 maubusan kami.
Ubusan eh.
Shout, shout out.
Hindi tama yun.
<laughs>
Yung bata niyo pa, tapos maubusan kayo. Ang daming pinanganak na bago eh.
Maubusan kami. Hindi. Yung pinanganak namin at oras at panahon, nakita namin, yun na yun.
Hindi ba makita merong merong sixty anyos.
Wala na akong type. Ayaw ko.
Oh, kawawa.
Tapos, yung nag-viral ngayon, anong taon yon? Yung magkasyuta.
Putang ina, baka eh.
Yung lalaki.
Oo, di ba?
Kuya Awel, baka i-post mo yun eh, may
Yung
Kaya huwag kayo matakot.
may kalokohan dyan sa unahan.
yung babae eighteen years old. Tapos yung pang pangasawa <laughs> ano, nasa fifty na mahigit eh.
Pero kung nasa tamang katwiran naman kayo, okay lang. Ano ba tamang katwiran diyan?
Kung may post yan,
Bakit nag-asawa kayo ng maaga?
hindi. Baguhin mo, mag-post ka ngayon. Kasi kasama yung T I nito eh.
Kawawa.
Baka kaya kay sir.
Ngayon, mag-vlog ka ngayon.
Di, binabati nga si Tito, hindi.
Mag-vlog ka ngayon.
Pag nagkakasalubong
Ba't gusto niyo yung mga ganito, ganyang asawa? Ngayon ka mag-vlog. Ikat mo ngayon yan.
Hindi, ah, sa akin, realidad to eh. Katotohanan eh.
Realidad. Sa realidad, iba na yung tao ngayon. Tama, mali? Tama.
Tama.
Kasi sa real- realidad, sa ano, Martis.
May chicharon to, part?
Habang lumalaki yung mga tao, iba na yung ugali. Bakit? Dati walang kabastusan. Yung mga TikTok, gumaganon yung mga dede. Realidad ba yan? Hindi na.
Hindi.
Iba na yung realidad ngayon. Ang realidad, yun yung nilalabas yung mga dede para sumikat.
Hindi.
Para sumikat sila.
Sila.
Kumita ng pera.
Kumita sila ng pera. Magpakita lang ng mga nipis ng dede, sisikat na sila.
Hindi lang sa pera, magparamis pa ng viewer, ano, views nila.
Kaya nga, ano, di, di nyo kailangang umarte. Basta sa akin, pina, ah, binibidyo ko lang kayo.
Yun lang.
Pag-usapan niyo, dapat niyo pag-usapan. Pagka na sa akin.
Pag-usapan dapat pag-usapan yung mga realidad.
Totoo, walang ano, walang, hindi scripted.
Pagla, hindi scripted, not scripted.
Oh.
Ayaw ko ng mga ganan. Ako lalaki, pakita mo ako ng ganan. Uwi na lang ako. Punta ako sa C R. <laughs> Sasasal ako.
<laughs> Tay, walang hiya.
Ay, bakit kasi makabastos ka? Tama, mali. Yun ang realidad.
Ay ba, pag nakakita ka,
Yun, yun ang tunay na script. Eh, yun ang, yun ang pinaka, Kuya Ruel.
Alam mo, maganda pag-usapan niyo yung tungkol sa problema ni Cesar eh.
Ano ang problema
sa
Kaya nga, binibidyo
mo?
sa akin, problema ko, wala akong problema ah.
kayo ron. Ha ha ha.
<laughs>
Problema ko, wala akong problema.
Ah, wala daw problema. Di ba?
Sa, ay, pre, sa, Lunes ka umpisa?
Ah,
Busog ako, busog ako.
Ha?
Bro, ano busog ka?
Lunes ka umpisa?
Oo.
Shot ka.
Andun yung mga, tro andun yung mga tropa.
Punta na pare.
Pasukan kanina.
Mabaho ko pare.
Bigyan, tagayin mo, sir.
Amoy ano ko pare.
bakit? Walang pakialam ka, amoy ano ka?
Tagayin mo.
Dito ka.
Oo, wala pa. Sige, sige.
Sa puta ba't naka
Dito ka, dito ka.
Wala.
ano ka?
Di pa ka ba bukas?
Wala akong pasok mo ka.
Membro ka ba sa ano, yung disaster?
Kukuhanin mo ba ako?
Ha?
Disaster, ano, group ka ba?
Saan? Ay.
Disaster team?
Ito pala, eh, iba-vlog natin to.
Mga rescuer ba? Parang gano'n na suot mo eh.
Ah, hindi. Mukha lang ano, pero
Gusto mo sumali sa aming vlog?
Lo, Lunes yung umpisa mo dun?
hindi nga, pinunta ko ni Porman kaninang maga, sabi ko, baka di ako makaano dahil
Kawawa siya.
kasi gawa ng yung matanda, yung kapa, yung mayari dyan,
Tanginan to, ipagpapalit yung ano, trabaho, trabaho mo na kata tumagal. Tangina ba?
sabi ko nga eh,
Yun ang, yun ang kwentuhan sa mga katulad namin maliliit mga ano.
Yan ang ma- mahirap sa'yo. Doon ka sa matagal. Huwag ka sa mabait.
Pagkatapos, andun lang kasunod ah, dalawang bahay pa yun. Yung bahay na ano, naka, nakatayo na, na pinaupahan, gigibain, gigibain.
meron nga daw siya, meron daw siyang renovation nga eh.
Aayusin. Tapos, yung,
Doon ka na sa matagal.
Kausap ko eh.
Huwag ka sa mabait.
Mabait siya nga sa'yo.
Sabi ko sa'yo,
Natapos mo isang linggo, wala ka ng trabaho.
yung
Sabi ko, hindi ko pa nga ako nakakausap si sir.
Upoy, problema.
Hindi, hindi. May kuha akong tao, pre.
Hindi, ano ba? Ha?
Bubukas kasi kami bukas.
Oh, maghanap ka.
Oo, titingnan ko si J R N, napunta naman ako rito.
Hindi ka napunta, nadaan ka lang.
Dito ka na muna.
sabi ko sa'yo, pag natapos yung ano nyo,
Dito ka na nga muna.
Sabi niya sa akin, sabi ko, magkano ba ang rate for? Sabi niya, six hundred.
six hundred umpisa, pero pag nakita ka ni, ni Kuya, tataasan ka.
Sabi ko, pero maano ko yun sa inyo, mapapakiusapan ko sa may-ari na pwede kang gawin six hundred. Pero yun, siyempre kailangan ko rin ng ano, konting ano rin. Sabi ko, ako ako, kilala mo ka ako ng mga yan. Sabi ko ako sa kanila. Trabaho, trabaho talaga. Ang inaano ko nga lang kako, hindi pa ako nakapagpaalam sa ano, dahil sa tinatrabaho ko kasi napakabait. Kahit nga ano, pwede ka mag-advance eh. Kaya inaano ko nga, eh may bali pa akong dalawang libo.
Ikaw, nasa sa'yo yan. Hindi <laughs> nasa hawak yung ano mo.
Hindi, dito po si Bay. Mag-apply ka sa kanila kung baga.
Kaya nga, eh, apat na palapag yan.
O, di, apat na palapag pala eh.
Apat na palapag, eh, iyo naman.
Four story. Ayun nga, sabi niya sa akin, sabi ko nga, ano, pang pangmatagalan ba yan? Sabi ko, oh, matagal, pangmatagalan dito nga, ano, sabi niya. Ang gusto ko nga kako eh, yung labor pala, tapos dito na sa akin matututo. Sabi sa akin, eh, kako eh, ilan ba kako kailangan mo kung sakali di ako maka, makapasok?
Hindi mo ano-ano una pala.
Yan.
Labor lang.
Ay, lagi ka naman bukas, ano?
Di ako pa eh, over.
Bubuhos.
Loko na tayo.
Kaya mo, sir?
Ganyan, okay.
Kuha ka dyan.
Mark, sa'yo man.
Pinunta niya ako si Nicolas Lloyd doon sa bahay nung isang gabi. Ah, oo.
Kasama si Foreman.
Oh, Bebes, bebes ang gabi.
Hindi na, naghahanap kasi.
Eh, kararating ko lang galing ako Tanza. Pinasing pa ako.
Shout out ko na sa vlog namin.
Shoutout ka ng animal.
Nagbablog nga kami, ano ka ba?
<laughs> Animal. Ito, shoutout ko si ano, si Kulokoy.
Nagbablog nga kami, oh. Ah, nag-edit na ako, pare. Nagbablog na ako.
Laki kung mukha mo. Ano bang ano mo sa Facebook? Hala.
Pilimon.
Hanapin mo ako doon sa Facebook.
Ano hanapin ko?
Nard Aronsado.
Ah, ah, baba naman.
Lakad.
Ano, masarap ang kadamin ko. Ano?
Mm. Ikaw dumali.
Kala ko, doon ka.
Kaya nga eh.
Kala may Friday pa.
Meron pa ako Maynila. Inantay ako sa Maynila. Oo, oh, sunod-sunod niya yung ano ka sa akin. Puta ka, kapag walang gawa ka ako, walang walang lalapit. Kinukuha din ako sa ano, sa Imus. Pangatlo na to, yung sila Gusloy.
Buksan mo nga, Part. Charge ko lang cellphone mo.
Dito ka na nga, maupo ka na nga. Dito nga tayo magbablog.
Hindi na pare.
Part, buksan mo nga, Part.
So, kailangan ko talaga man eh. Babalik ako.
Buksan mo!
Titignan ko kung ano.
Babalik ka, ah. Magbablog tayo dito.
Baka pagdating ko wala na yan.
Meron ba yan?
Sampung minuto na yata yan, Kuya Awel.
Yung anak mo, sir, oh. Gabi na naligo.
Oh, naligo.
Ligo ka. May damit ka ba dyan? Bakos mo?
Kuya Awel, may post yan, di ba? Ayun ang post, oh, kanan.
May... Gwapo ni bakos mo, ah.
Ito yan.
Siya yun.
Ba't may ano doon? May alien. May alien doon sa dulo, oh.
Ay, kaya nag-chat dito naman to. Eh, ginamit ko na naman account to. Sino ba yan?
Hmm. Kaya uding to.
Pakilala ka, ha? Account ni Uding yun, eh.
Ano na? Ano nangyari doon sa ano?
Ayun.
Yun na yan.
May trabaho ba bukas tayo?
Hmm.
Ano, wala.